Malulam. Ulam, oh, madalumdum. Madalumdum. Tete. Tete, abakan. Ba, ba't tinanggal yung mga ano?
Tinanggal yung kan
Baron? Ah, nung bagyo.
Bagyo 1.
Ah, nung 1. Oo nga naman.
Hindi pa nakakabit eh.
Pagliliparan nga naman yun. Kaya nawala. <laughs> Clear na clear. Ay. Ay! Yan ang motoreta. Singit la singit. Hanggang makasingit la, masisingit la eh. O, nendo. Singit, singit. Ayan na, papasok na kami ng Malabanias. Dumayo pa para bumili ng ulam sa Batsa-Batsa. Kaya Lapastangan, City of San Fernando, Angeles. Kakanan ka. Yan. Malulam. Tayo kanyan sisignal na ka.
Wala man ang para sa pati yung
Sige na, Apo Roy, kinukunan ko na. Doon pa lang sa bago tulay. Ano nakita? Masasabi ko nang papasok na tayo ng kanto ng Malabanias. Park ka. Malabanias. Ito yung asan batsa-batsa.
Batsa-batsa.
Mag-park ka. May parking pa.
Wala. <laughs>
Wala nang parking. O, saan tayo? Keni ka no. Sigurado ka, ha? Keni kami ah. Sabagay, bibili lang naman tayo eh.
Dito sa
Titignan mo yung paglabas mo, Papsi Roy. Oh.
Sabi mo, eto.
Lengua nga ako. Tsaka yung gulay. Yung lengua.
Ano mo?
Tatlong gulay.
Saka?
Lengua, tsaka hindi mo na kilayin.
Ah, sila.
Kilay, ay.
Magkano lahat ano? Yun na lang. Ah, yun.
Ano ginawa mo?
Marami.
Ang dami ba? Hello.
Magkano lahat ano?
Pasok sa YouTube to ha.
Ah? 616. Oh, YouTube mo yan. Ninamo kayo, lambar niyo. At saka yung isang ano pa, yung ampalaya. Ito yung binili natin.
Ang dami naman.
Wala kay sabaw, no? Sabaw sana kay Soy Soy. May sabaw.
Wala, lengua. Leche flan, masarap naman. Takpan mo yung tibok-tibok, baka ka-matching.
Hindi makita eh.
Di makita?
Plastic eh.
Okay lang yung parking mo, kaya lang eh. Hindi na kami nakapag-park kasi. Pero maluwang naman sa gilid, yung sa gilid ko nag-park. Sarap, no? At saka itong leche flan. Ito sa leche flan, 70 pesos, ha? Mura lang ako. Yan, lengua, yan, lengua. Upo. Ano gini? Ampalaya.
Ito, lengua.
Lengua, oh. Sapsoy.
Ito, chapsoy.
Oh.
Ito, ampalaya.
Ampalaya. Upo.
Upo.
Oh, ito, kaldereta.
Kalderetang
Kaldereta, basta kaldereta, ito Italian.
baka.
Italian manok. Italian manok daw yan.
Ito, Italian manok.
Yan, Italian manok.
Oh.
Ala lang silang sabaw. Dapat magano siya ng kahit isang laga lang, no?
At meron tayong
O sige, isang ano, araw-araw.
ano tawag dito?
Tibok-tibok, 70 pesos.
Tibok-tibok, 70 pesos lang.
Yan, no? Napakamura, oh. Bili mo kay sa iba ito, 100 na yan, 120, oh, yan. Tibok-tibok. My favorite.
Ito yung binili namin kanina sa Batya-Batya.
Sa batya-batya.
Ito ang Batya-Batya ang itsura nila.
Picturean ko muna pala. Masarap ang ulam nila doon at saka mura.
Ayan.
Yan, 600 yan, pati tibok-tibok, oh.
Ayan.
700 dami na, patibok-tibok. Diba, marami na kamay ng karne ngayon, eh, no?
Okay.
Sibuyas lang to.
Ito, binili yan.
O, kumain ka ng Papsi Roy, ano?
Ayan.
O, siguro naman,
Masarap ang ulam natin ngayon. Hindi iniluto pero magsasawa ka sa sarap.
magsasawa ka. Masarap.
Dahil binili namin ito kanina sa Angeles City.
Masarap Batya-batya.
Sa Batya-Batya.
Malabanias Street.
Doon sa Malabanias. Bago lang itong pwesto natin.
Matagal na ito, Apo Roy. Kaso, nagpwesto na sila.
<laughs>
Dati sa gilid lang sila ng kalsada.
Hindi. Bago lang yan sa pwesto sa Malabanias.
Oh, matagal na rin yun.
Sa iba sila nakapwesto dati.
Sa Santa Teresita nga alam ko ito, nadadaanan natin yan.
Oh, gano'n. Kaya, ito yung mga parcel lang po ang nabili namin. Ayan.
Marami kang pagpipilian, kaya lang, yan na muna.
Oh.
Next time na lang.
Okay. Kaya, Titikman natin ngayon.
Alas 9 pa lang, puno na.
Oh, okay, alas 9 pa lang. Oh. Titikman natin ngayon.
Maraming, ano, maraming, ay, kuha kang serving spoon.
Itong
Kare, mga serving spoon, pakpak mo.
itong kanila,
Sapsoy, sapsoy.
gulay, sapsoy. Sapsoy, ayan.
Oh, sapsoy. Sapsoy yung kakainin mo.
Sapsoy, oh.
At saka,
Sapsoy, saka,
ayan, nalalagyan na lang ni Karen ng ano.
okay.
Paglako mo to.
Ayan.
Pag dyan yung pag di na mo na nga po, tatakmanan.
Okay.
Marami pang pagpipilian. Kaya lang, hindi ko na, may sisig pa, hindi na nga ako nakakuha sisig eh.
Okay.
Next time, pag alam, punta ka ng alas ano doon, ala na, tatlong batya na lang madadat na mulam doon.
Oh.
Mga alas 12, kare, alaw na.
Wala na.
Ala na, tatlong batya. <laughs> Meron pa naman, tatlong batya na lang. Eh ngayon, mga pitong batya ata yun.
Ibig sabihin, dinadagsa sila.
Oh, dinadayo talaga sila dun.
Batya, batya.
Mura na, masarap pa. Tsaka malinis. Malinis yung lugar. Malinis yung pagluluto nila.
Okay.
Ano, nakamura ako nung...
Sarap nga ng luto.
Masarap malasa. Si Lara nga, andun kumakain eh. Pagka niyatid si Noe. Tapos laging doon in-order.
Yung mga nagnanais pumunta, tumikim na itong batya-batya, punta kayo sa Malabanias. Makita ninyo yung batya-batya na
Pasok mo, bandang left. Mabilis lang.
tindahan doon. Okay.
Karinderya.
At ngayon, kung pwede naman kayong bumili ng take out, ganyan.
Take out. Pwedeng kumain doon.
Kaya ng ginawa namin, take out. Kaya, hanggang dito na siguro. At take care and more power. October, ay November 15 ngayon. At wala akong masabi. <laughs> Thank you very much.
God bless.
Good, God bless.